Airport cleaner isinauli ang napulot na bag na may lamang 50,000 pesos. Kanyang katapatan, pinuri ng CAAP. Pinuri ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang katapatan at professionalism ng isang tagalinis ng airport sa Misamis Oriental. Hindi kasi ito nagdalawang isip na isauli ang napulot na bag na naiwan sa Laguindingan Airport. Ang nasabing bag may laman palang 50,000 pesos. Ano nga ba ang buong pangyayari sa likod ng kwentong ito? Alamin natin. Batay sa ulat na iwan sa arrival area ng paliparan ang bag bandang alas 7 ng umaga. Nang makita ng airport cleaner na si Joshua Bustamante ang bag, agad niya ito ipinagbigay alam sa pamunuan ng paliparan upang mahanap ang may-ari nito. Nakuha naman ng babaeng may-ari ng bag ang kanyang gamit at pera makalipas ang halos 2 oras. Ayon kay CAAP Area Center 10 Manager Engineer Job De Jesus, ipinakita ni Joshua ang pinakamataas na pamantayan ng katapatan at paglilingkod na itinataguyod ng kanilang ahensya. Likas na matapat at mabuti ang mga Pilipino. Ngunit sa kasamaang palad, hindi natin ito napapahalagahan at unti-unti itong nawawala. Gayunman, may mga taong katulad ni Joshua na pinipiling gumawa ng mabuti at magpakita ng integridad na dapat nating tularan sa pang-araw-araw nating buhay. Ikaw, paano mo isinasabuhay ang pagiging matapat?
DWIZ Research Report. Report.